Bakit nga ba walang ads yung mga longer video natin kahit monetize na sa in-stream ads? Ayon kay Meta, in-stream ads can only be placed in videos that follow certain rules. Maaari lang daw magkaroon ng ads yung video na sumusunod sa rules. In order to earn money with in-stream ads, your video should, para naman daw kumita sa in-stream ads yung video natin, kailangan daw na susunod yung community standards, partner monetization policies, and content monetization policies. Importante na alam mo yung nilalaman ng tatlong rules na yan para maiwasan mong gumawa ng content na labag sa rules ni Meta, nang sa gayon hindi din masayang yung effort mo sa paggawa ng content at makakaiwas ka pa sa violation. Kasi nire-review po ni Meta bawat upload natin sa account natin. At sabi dito, if your video contains content that violates any of them, it may be flagged as being unable to earn money through ads. Kapag daw yung ginawa mong video ay naglalaman ng content na labag sa rules ni Meta, pwede itong ma-flag as being unable to earn money sa in-stream ads. Sa makatuwid, hindi na kumita yung video mo, nagkaroon ka pa ng violation. Ito pa matindi dyan mga idol, individual violations of our standards may lead to disabling of in-stream ads for that specific video. Pwede pong ma-disable yung in-stream ads doon sa video na mayroong violation. However, serious or repeated violation could cause your entire account to lose access to in-stream ads and other monetization tools. Kapag daw po mabigat yung nalabag na rules o paulit-ulit yung pagkakaroon ng violations, mawawalan na kayo ng access sa in-stream ads at sa iba pang tools kagaya ng stars at ads on Reels. Kaya kung umabot ka sa part na to, unawain mo mabuti yung mga rules ni Meta. Nang sa gayon, hindi mauwi sa wala lahat ng pinagpaguran mo at hindi masayang yung panahon na ginugol mo dito. Kung may nawala naman sa tools mo, i-check mo account mo, baka may na-upload ka na pala na labag sa rules ni Meta at gawa mo na agad ng paraan yan. At kung nagkaroon ka naman ng violation at sa tingin mo wala kang nilabag sa rules ni Meta, pwede kang mag-request review or mag-appeal. Sana may napulot kang aral sa topic natin ngayon. Huwag kalimutan mag-follow at mag-share. Thank you for watching. Bye-bye!